Piliin mo ang Pilipinas. Unsa piliun? Ha? Unsa piliun namo ang Pilipinas? Unsa pagpilian ang gamay kay mo mudag sweldo sa mga trabahante? Unsa pagpili sa Pilipinas nga tibok adlaw ka magtrabaho, buntag udto hapon magtrabaho ka, swelduhan ra kag 450. Asa may dapitan mo lugar ana? Piliin mo ang Pilipinas daw. Unsa pagpili sa Pilipinas nga daghan kayo mo abroad na? Tungod kay sa Pilipinas perting gamay ang rag sweldo. Ang college graduate, mga apply college graduate og trabaho. Unya mangita pa mo with experience, mga animala mo. Ano mangita mo with experience ka kabalo gani mo graduate gani college, bag-o pa kayo na graduate gani college gani, mangita mo trabaho, mangita mo with experience. Mga hangal. Piliin mo ang Pilipinas. Unsa pagpili sa Pilipinas lagi? Sa pag-proud sa Pilipinas ka perti kay mo kakurakot diha. Ultimo magkuhag ID kay way valid ID naa pangitaan kag valid ID usa. Unsa man na wa gani ID mo gani magkuhag ID kay way valid ID. Nya pangitaan mo usa ka valid ID, buang mo. Ha? Tarong-tarong ka ng inyong desisyon kinabuhi diha. Piliin mo ang Pilipinas unsa pagpili ana, sudan sa kantin 35 imo ang gibayad. Unya gihatag nimo sudan balik 15 ra. Kay gamay ra kayo, daghang sabaw. Tarong-tarunga ko ninyo diha. Tarong-tarunga ka na pilian ng Pilipinas. Unsa pagpilian na mao gani daghan mga tao moadtog abroad. Kay dako og sweldo sa abroad. Bahalag kapoy trabaho sa abroad basta dako og sweldo. Sa Pilipinas patay patayon pa kag sugod nila, gamay ra kag sweldo. Say ganan mo pili Pilipinas in taon oy, ultimo mag-short ra kag bubo, bantayan sa imong silingan hasta nang imong kigol nga itong bantayan nila. Sa pagpili sa Pilipinas.
Totoo nga naman, no? Kasi lalo na yung mga fresh graduate na no experience pa naman talaga yan sila. Kumbaga, nakapag-OJT sila pero so kaya nga sila nung nag-graduate na, kailangan nila maghanap ng trabaho at kikita na kasi para makabawi din naman sa parents. Pero ang nangyari, nahihirapan sila kasi ang hinahanap naman kasi is with experience. Paano naman kasi magkaroon ng experience? Oo, nag-aaral <laughs> sila, yun yung experience nila. Pero yung sa trabaho, kaya nga fresh graduate sila. So, kailangan nila magkaroon ng experience. So, ang hinahanap din, experience, totoo nga naman. Lalo ng mga training-training na yan, ibang training na yan, ang hinahanap din, kaila at least 6 months experience. Paano yun? Eh, fresh grad nga eh, di ba? Fresh grad nga eh, di ba? Kaya yun din ang kaibahan dito sa Pilipinas. So, kawawa din yung mga fresh graduate. Kaya, <laughs> paano nga ba pipiliin yung Pilipinas? Eh, mas gusto na lang sa ibang bansa kasi kahit sabihin walang experience, at least makakapasok doon. At yung 450 na sinabi ni ate na minimum wage is sa probinsya yon. Dito naman sa Manila is 600 plus. Ang pinagtaka ko lang, bakit iniba yung minimum wage dito at saka sa probinsya? Eh, pareho lang naman ang presyo ng mga bilihin sa probinsya at saka dito. Eh, mas lalong kawawa yung mga taga-probinsya kasi Ang bilihin, bigas, mga gulay, at iba pang bilihin, mga damit, pareho lang ng presyo. Bakit mas mababa pala yung minimum wage nila doon? Dapat ipantay lang din dito para ano ba, hindi magiging kawawa din yung mga trabahante doon. Kalimitan ang mga taga-probinsya talaga ang nangingibang bansa kasi dahil nga sa ang baba talaga ng pasahod ng sa probinsya. Ganon. Kaya piliin talaga ang <laughs> Pilipinas. <laughs>